Yung baby namin, ano, marunong na magturo ng gusto niya. Alin yung gusto mo na? Turo mo nga. Ayo.
Yun.
Ay, Diyos ko. O, bahala ka, Papa. Bilhin mo yan. Alin doon na?
Doon.
Alin doon? Alin doon?
Doon.
Oh.
Doon. Ayaw ni Mama.
<laughs> Ayaw ni Mama. Bahala ka niya, Nan. Pinaasa mo lang si baby. Bilhin mo yon.
Doon na lang sa baba.
Nang.
Tingin tayo doon.
Siya. Sana? Sana? Hindi niya tinitigilan tingnan ano. Oh, turo na naman.
Doon.
<laughs> Baby, binili na natin ang diaper, oh. Oh.
Halika na, halika na, halika na.
Saan tayo papunta?
Sa baba.
Hindi binili, be. Hindi binili ni Papa, be. Nakasimangot ang daya ko niyan. Oh, tuturo na naman siya.
Oh, turo na naman, turo na naman. Turo ka na naman, ano naman dito?
Tignan niyo po yung tinuturo niya, oh. Marunong na talaga siya.
Alin dyan, alin dyan? Alin dyan? Alin dyan? Yung malaki? Mahal yun. Mahal yung malaki. Ano, yung pinakamalaki sa taas?
Eh,
Mahal yun.
SpongeBob. Gusto mo ng SpongeBob? Panda? Magkano po yung ganyan? 280? 280? Ito ba, Han? SpongeBob kaya? Ito daw gusto niya.
Gusto nga niya, yung may mga ganito, may mata-mata. Gusto niya.
Ate, si SpongeBob po, magkano? 380.
Mahal. Yung manika eh, manika eh.
Manika? Pwede ba yan?
Alin gusto mo?
Ayun, ayun na niya bitawan.
Ito, gusto mo na? Yan. Yan. Mamaya di mo na naman bitawan eh.
Pwede ba yan sa kanya? Kasi parang may malalangap siyang ano.
Yung malinis lang.
Kailangan kasi natin ng ano. Malinis siya, kaso lang yung, oo nga, yung ano lang niya, yung tela na,
Sorry. Kunin mo na.
Sayang mo naman, kuya.
Wala.
Sige, be, lagay niyo na. 280. 250. 250. Ano ba gusto mo, Hello Kitty?
Ano ba gusto mo?
Bola ko niya na. Hawakan mo na naman.
Wala na, niyakap na. Alin pa?
Kunin mo. Baka makain niya yan.
Ano pa? Ha?
Ano nga? Baka alin pa, kala mo ilang bibilhin mo?
Isa lang.
Oh. Alin pa daw, pero isa lang bibilhin niya kay baby. Wait, wait. Borrow lang na. Ayaw na niya bitawan, no? Borrow lang, borrow. Borrow, please. Check natin, check. Check. Malalambot na nga ito, Han. Wait lang pa, wait. Isa lang ng papa. Uy, Han, di mo bibilhan yan? Saan tayo pupuntahan, Papa? Palabas na yan. Yes, guys, nandito na naman po kami sa Robinsons Malabon. And then, bumili kami ng diaper. Yan. Ito lang yung pinakamaraming diaper na EQ. And then, ayun o, expressions. May Hello Kitty. Naluloka kami kay baby kasi nagtuturo na siya ng gusto niya. Nako, mamulubi nito yung papa niya. Alin dyan gusto mo na? Turo mo na. Turo mo na.
Pikachu.
Bakit ba? Ikaw bang Pikachu ka ng Pikachu? Hindi naman ikaw ang baby. Meron pa ditong unicorn. Yan, 399 points. Bulaga! Ah! Bulaga.
Nandito kami sa Dunkin' Donuts. Hinihintay namin yung take out namin. Order. Request ng aking boss. Pag talaga kami bumibili ng diaper, kailangan kasama lahat ng pamilya. <laughs> Tuwang-tuwa siya sa diaper niya. Ah. Ah. Yeah. Hello. Say hi. Say hi. Hi.
Harangan mo, makabilo si baby.
Kulit. Kala ko may tumatawag.
Pala eh.
Ang mahal pala ng Dunkin' Donuts. Order namin, isa, isa, dalawa, apat lang. 202 pesos.
Apat. Minsan lang yun.
Sabi ni boss, hayaan na lang daw kasi minsan lang.
Yung kay Ate Bing ba pala?
Ayun.
Saan mo na yun?
Hindi pa. Online kasi yun.
Online. Bayaran
Offline nga yung GCash.
Sabihin natin.
Thank you. Dalawa to, miss. Miss, dalawa po to.
Isa lang muna cash.
Ay, isa lang ba? Yung 202?
Isang taro, tapos isang durian 20.
Magkano to? Ah, okay. Ayan, Dunkin'. Isa lang pala na patch daw eh. Oh. Hungarian.
Hala ka, Han. Matamis yan. Enough. Ako na.
So, ayun na nga, nakita nyo na muntik na, oo, agawin pa yun ni Bibi. Ang Bibi Loves kasi namin, gaya-gaya.
Wala ko nasipsip.
Gusto niya siya din.
Wala ko nasipsip eh. Barado. Barado nga, Han.
O, di ba? Inagaw na niya yung straw.
Ba't kasi ganyan yung straw maliit?
Oo, ito na, ito, ito, ito. Sarap.
Upo ka nga, anak. Diba? Siya na mauna ng ano. Kain po tayo. Uy! Ano yan pala?
Huwag mo kagatin.
Masarap siya. Yes, andito pa po kami sa Dunkin' Donuts. And again, this is Mabeth Llagas. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you, thank you so much po sa pagsubaybay sa aming mga buhay-buhay. Bye na, bye-bye. Bye! And ito na po yung nabili namin, si Tommy. Ito po yung binili ng papa niya kay Bibi. Dalawa po siya. Ayan. You love that? And this one too, ang binili ng aking asawa, ng papa niya is Toffee! So say hi, Toffee! Hi, Toffee!
Tommy? Toffee! Wow, what can you say? Thank you, Papa! Sa dinabi namin ng tinuro ng baby love namin, ito lang yung nagustuhan namin bilhin sa kanya kasi wala siyang ano, wala siyang balahibo, tsaka walang malalanghap si baby ano. Wala si baby malalanghap na yung parang naglalagas na mga buhok-buhok. Yung kanina kasing panda, meron talaga siya. Kaya kahit nahiya man ako sa tindera, kasi hindi siya namin pwedeng bilhin. So it's so cute, elephant, Tommy. Kasi pink. Kausap niya si Tommy. Ay, meron pa doon. Kay tita yan, be. Meron pa po siya ditong malaki yan. Si Nia. Regalo din yan sa akin ng asawa ko. Toffee! And Toffee! Tommy! Toffee and Tommy and Azzy! Yay! Thank you! Bye-bye na, bye-bye! Bye-bye! Salamat po!